Alam mo ba na pwede kang kumita ng fifteen thousand per month sa Maya? So kung gusto mong malaman at bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, paano ba talaga kumita ng fifteen thousand per month sa Maya? Okay? So yung gagawin natin, dapat meron tayong Maya account. So paano ba magkaroon ng Maya account? And the best part, kapag nag-register ka sa link ko, magkakaroon ka ng free one hundred pesos. So paano? I-click mo na yung link na sa description box below. Pagkatapos, i-download mo yung Maya at mag-register ka gamit yung code na ito. Okay? So once natapos mo na yan at nasa Maya ka na, okay, sa account mo, gawin mo is i-upgrade now mo. Okay? Tapos, i-fill up mo lang lahat ng details na kailangan ng Maya, especially yung mga I Ds na kailangan. Ito yung I Ds na kailangan mo once eighteen and above ka. At ito naman yung kailangan mo kapag seven years old and seventeen years old ka. Okay? And next, kapag overseas ka naman, ito naman ang kailangan mo. Okay? So, once natapos mo na, na-fill up mo na, na-submit mo na, okay? Hintayin mo lang twenty-four to forty-eight hours, okay? So, magte-text si Maya sa'yo for confirmation na upgraded na ang account mo. Once upgraded na ang account mo, yung next na gagawin mo dito is mag-cash in ka ng worth fifty pesos, okay? fifty pesos lang. So, ang fifty pesos mo, nasa wallet mo na sa Maya, ilagay natin sa savings account, okay? So, once nalagay na natin sa savings account yung fifty pesos, okay? So, yan, bibigay na sa'yo yung one hundred pesos na free, okay? And the best part, yung fifty pesos mo na sa savings account na, magkakaroon yan ng interest, mag-earn yan ng interest, okay? So, in short, nagiging passive income pa. So, nagawa mo na yung mga steps na ito, okay? So, the question is, paano na, Sir Anthony, kumita ng fifteen thousand per month? So, yung gagawin mo, ah, nasa my account ka na, i-click mo lang yung invite friend. So, once na-click mo na yung invite friend, okay? So, meron dyan link, okay? I-click mo lang invite friend, tapos i-share mo ito sa mga kaibigan mo na gusto din magkaroon ng Maya account at makasave at magkaroon din ng interest income, okay? So, every time na mag-refer ka na nag-click sa link mo at nag-register at same procedure din yung ginawa nila sa procedure na ginawa mo is meron kang one hundred pesos per referral up to ten referral. Okay? So, once, uh, naka ten referral ka na, okay? So, meron kang kita na almost one thousand peso.
Now, on the best part dito, once nasa thirty referral ka na in one month time, ha, meron kang additional, okay, additional na two thousand five hundred. Okay, once fifty referral naman, meron ka namang additional bonus. And the best part, once naka one hundred referral ka within a month, ha, meron ka namang additional bonus na eight thousand five hundred. So, total, all in all, meron kang fifteen thousand in one month. So, kung meron ka pang katanungan regarding this, just comment below para at least masagot natin yung mga katanungan mo. So, kung, ba, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video, especially sa pagkakakitaan. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.